Ayan guys, shout out. Um, Siyempre guys, uh, maraming salamat sa inyo. Gawang kayo ay laging nandyan sa aking live. Siyempre, ayan, magmukbang muna tayo. Marami tayong imumukbang. Ayan. Isang balot yan guys, isang balot. Magmukbang muna tayo para mayroon tayong pang premiere. Mm. Mm. Crispy pa siya. Mm. Yummy, yummy. Mm. Mm. Masarap siya guys. Siya nga pala guys, gusto kong pasalamatan yung mga taong mga nasa likod ko. Yung na nawalan ako ng, nawalan ako ng harang guys. So maraming salamat sa aking mga members, sa aking mga super chatter na walang sawang pagsusuporta, sa aking mga friendship dyan, sa Resbacker, lahat ng team. Maraming salamat po sa inyong lahat guys, kasi kung wala kayo, syempre hindi rin po ako na mamomonetize ulit dahil syempre hindi ko rin po kayang maintain yung aking W H. So maraming salamat po sa mga nag-play sa akin. Walang sawang pagsusuporta noon hanggang ngayon guys sa aking mga friendship dyan sa Y T. Um, sana po hindi po tayo magsawang magsuportahan bawat isa. Kung alam niyo naman po na busy ako, kahit ako nagla-live, um, nag, nagsa-silent live ako guys. Alam niyo naman ang aking sitwasyon. Yung mga hindi pa nakakaalam ng aking sitwasyon guys. So ayan, sasabihin ko lang po sa inyo na ako po ay uh, dito sa Malaysia. Uh, may alaga po ako matanda, eighty-two years old na siya. So balik, kumbaga ang isip niya balik to baby na. So kailangan na guys na alagaan masyado.
Yung Y T ko guys ay ano lang to, aking libangan. Siyempre sayang naman yung ating sahod dito. Kahit sa kada dalawang buwan tayo sumahod, hindi man ako makasahod ng every month, okay lang po yun. At least po guys, meron po tayong extra income. So maraming salamat talaga sa inyong lahat sa walang sawang pagsusuporta sa akin. Alam nyo naman ang aking sitwasyon, napakahirap. Yan, pinasok ko na yung marathon, yung mga G C, para guys, kahit papano hindi talaga bumaba yung aking W H ano. So, tatlong buwan ako na dismaya. Dismayado talaga, as in dismayado. Pero, andyan po kayo, sabi nyo tuloy-tuloy lang, wag nang, wag susuko hanggat hindi nakukuha ulit ang ano, ang kuwan ni Lolo, yung mamonetize ulit, di ba? So kaya guys, yung mga yung mga kagaya ko na nawala ng harang three months ago, wag po kayong mawawala ng pag-asa. Laban lang po, lagi po kayong magla-live, wag po kayong nagkukuha ng mga video ng iba. So iwasan nyo po yung mga video ng iba. Sarili nyo pong video. Hindi man po tayo mag-viral, okay lang yan. Kasi yung naka, naka, ano sa akin yung issues ko ay yung CapCut guys, di ba yung mga repeated content kasi yan eh. So para aware tayong lahat, aware kayong lahat, huwag kayong gagamit ng ganun kasi bawal na yun. Matagal na yun guys, pero nasilip pa rin ni Lolo. So wala tayong magagawa kasi si Lolo talaga yung may gusto. Siyempre, binibigyan ka ng trial ni Lolo kung ma malalampasan mo ito. Buti guys, yung aking W H is uh, five hundred lang yung kulang. So kahit na five hundred lang yung kulang ng aking W H guys, maghihintay pa rin ako ng date para sa pag-reapply. Hindi basta-basta ganun kadali. Kung kailan ka magre-reapply, doon ka da talaga magre-reapply. Hindi yun. Good morning, good afternoon. Ay, kamusta na tayong lahat? Yes. No, ayan. So, be aware lang po tayo guys sa ating mga pag-upload. Sipag-sipag lang yung mga kabats ko po na nawalan ng harang. Huwag po kayong mawawalan ng pag-asa. Mag-live po kayo araw-araw. Uh, mag-upload po kayo araw-araw. Short man yan or long video. Huwag po kayong mag madidismaya. Pero dati po, nadismaya ako. Pero nung mayroon ako mga true friends dito sa Y T guys, talagang hindi ko sinukuan. Gaya lang yan ng love life guys, kung kayo-kayo. Kaya huwag kayong susuko. Huwag niyong sukuan lahat ng mga trial ni Lolo. Kung nagkamali man tayo sa pag-upload, huwag po tayong mawawala ng pag-asa kasi kung para sa iyo ang Y T na yan, para sa iyo. Guys, sa akin, inisip ko lang talaga kasi hindi ko na nakita yung aking uh, uh, W H kung magkano na lang yung kulang bago man ako maka-reapply guys. Talagang pinag-surprise ako ni Lolo. Hindi ko nakita kung ilan na lang yung kulang ko, pero alam ko guys, ang kulang ko kunti na lang. Kasi yung four thousand ko ay five hundred lang. So araw-araw naman ako nagla-live, nagpe-premiere ako. Diba? Minsan six hours, eight hours ako nagla-live. Hindi ko talaga sinukuan. Diba? Kaya kayo guys, huwag kayong mawala ng pag-asa. Kung kayo man nagkamali sa pagka-upload nyo, wala, wala naman pong perpekto dito sa mundo ni mundo ni Lolo Y T. So may pagkakamali din tayo. Parang ano lang yan eh. Love life, hindi, hindi perpekto ang ating pagmamahalan. <laughs> Di ba? Sa Y T ganun din. Kaya huwag mong sukuan. Upload ka lang araw-araw, be active sa Y T mo. Ayan. Makipagkaibigan ka sa mga malalaking bahay, maliit man yan, di pa na-monetize. Yan lang ang gawin mo guys. Ako, yun ang ginagawa ko. Kung sino yung dumaan sa aking mga wall, sa aking notification, hindi man sila sa akin magbalik, okay lang. At least, ginawa ko guys yung ano ko, yung best ko. So, ayan. September, uh, September eight, nag-reapply ako pag September nine guys. Sa awa ng Diyos, binigyan ako ni Lolo ng harang ulit. Yung iba, naghintay pa ng ten days. Pero sa akin guys, hindi na ako naghintay ng ten days. Automatically, September eight, September nine, one day lang, nakapag-reapply na ako. Di ba? Pero yung mga, sorry kasi maingay. Yung iba guys, hindi sila nakapag-reapply kasi magkabats kami. June ten kami nawala ng harang. Marami kami guys, marami. So ilan-ilan lang yung mga nakapasok na nawalan, na, na nagkaroon ng harang. Kaya alam nyo guys, be positive lang talaga. At saka, hmm, upload kayo araw-araw. Wala man yan manood, may manood, salamat. Basta naging active kayo kay Lolo, maano kayo, bibigyan kayo ng pagkakataon na ma- ma-monetize ulit. O, diba? Sa akin naman, para sa akin, bigyan man ako ng harang o hindi, basta ginawa ko naman yung best ko. Yun lang.
Iba-ibang bansa yung yung nag-ano sa akin guys. Nag-play. Nag, nag-spend ako ng pera para may, may, may mag-play sa akin iba-ibang bansa. Kailangan mo talagang gumastos guys. Hindi lang sa pakikipagkaibigan. Kailangan mo rin mag-spend ng money ka, pa, para may mag-play lang sa'yo. Iba-ibang bansa. Mm. It's true. Malaki man ang bahay nila, maliit pag ako nag-member guys. Yan. Kaya lumalaki yung bahay ko guys. Umabot na ng twenty-four thousand gawa ng may mga ayuda sila sa akin. Di ko alam na binibigyan pala nila ako. Pagtingin ko sa aking bahay ay malaki na yung bahay ko, di ba? Hmm. Maraming salamat po sa inyo guys. Good morning, good afternoon, saan man tayo ngayon. Thank you so much for the friends, for being my members, super chatter. Ayan, mga friendship ko, tunay kong mga kaibigan dito guys. Mag, sa mga magme-members pa lang, sa mag-super chat pa lang yan, charot yan. Uh, salamat, salamat, salamat at congratulations at tayo umabot na ng twenty-four thousand nine hundred. Thank you so much guys for being my friends. Kung wala po kayo, syempre hindi ko rin maabot ang twenty-four thousand nine hundred subscriber natin. Ano. So more, more pa. Maraming salamat. Yung iba guys, nasa one hundred, ano na, one hundred K na may silver button na sila. Pero ako, uh, okay lang, mabagal man yan. Basta ang importante guys, ayan, na-money tayo ulit. Maraming salamat talaga Lord. Gawa ng binigyan mo pa ako ng pagkakataon, mamoni ulit. Ito kasi guys, yung way, ito yung extra income ko din. Kasi ang sahod ko dito sa Malaysia ay hindi pa rin talaga sapat na sapat. So, kailangan pa rin natin ng extra income. Yan guys. Siyempre, single mom tayo guys. Kailangan natin na may pagkakakitaan tayo. Hindi lang sa ating sahod. Kasi free wifi naman dito, huwag tayong tatamarin maggawa ng mga video. Kahit na yan guys, sa bahay ka lang, makaka... Yan nga, mabilis lang yung aking revenue. Dahil sa marami akong members. Renewal kami, renew, renewal yan guys. Every month yan. Nasa may, maybe four thousand yung aking nire-renew dyan. four thousand. Oo.
Kaya sana umabot naman ng, malagpasan naman ng four thousand or mga, mga abutin naman ng mga eight K ba, eight K yung ating buwan, di ba? Kasi alam nyo na, mahal din yung renew ko. Dapat may, may, may kikitain din ako kahit two thousand lang yung maging ano, yung maging ano ko, malagpasan yung aking <laughs> kwan, yung ginastos ko dyan. Siyempre, pag gumastos ka ng malaki guys, malaki din yung kikitain mo, malaki din yung sasahurin mo. Kaya sa mga members ko guys, maraming salamat sa pagtitiwala. Huwag lang tayong mawala ng pag-asa. Thank you very much and God bless. Yahoo! See you on my next video and next vlog guys. Thank you very much and God bless. Yung amo ko gising na. Kailangan ko pa guys magluto. O diba? Kailangan natin sumikit, sumi, su, sumingit, gumawa ng video. O diba, may mga C C T V ang bahay guys. Dito lang ako sa kwarto ko pag hindi ako makapag-day off. Kaya pasensya na kayo. Bye-bye! See you on my next video!